Shoutout po sa inyo mga kainspirasyon. Alam nyo ba nung nag-long ride po tayo papuntang Quezon, kahit dumaan po tayo sa mga ganitong daan ay hindi tayo nagkaroon ng problema dahil naihanda po natin ang atin pong motor. Bago po yon, syempre, inalala po natin lahat ng mga bagay na dapat nating paltan, gaya po ng throttle body cable na ito. Actually, bago po tayo mag-ride, nagkakaroon na po tayo ng mga problema dahil namamatay-matay na dahil sa throttle body. Kaya in-ready po natin yan. Siyempre nagpagas po tayo at pumunta agad po tayo sa ating pong pinagkakatiwalaan na motor shop dito po sa Parañaque. Yan po ang Window Shop. Ayan, napakahusay at napakaganda po ng kanila pong serbisyo po dito sa Window Shop. Ayan nga po at pinalagyan na po natin yan ng ilaw. Niready po natin sa atin po talagang pangmalayuan. At syempre, nagutom tayo kaya kumain muna. Pero pagbalik po natin ay patuloy na inaasikaso at inaayos yung atin pong motor. Kaya yan po, kung titingnan po natin, nakasalang po yan. So pinagtulungan na po yan ng dalawang mekaniko, isang nagwa-wiring at isa para dun sa mga pyesa na dapat linisan. Ayan si Paps, oh. Ayan, siya yung nag-asikaso po dyan sa atin pong, ang tawag natin dyan, yung sa gilid, ano, yung inayos yung mga pyesa at nilinisan. Yung mga dapat palitan ay pinalitan. Ang kagandahan po dito, meron tayo dyang waiting area para dun sa atin pong mga nagpapalinis, mga customer. At nilapitan ko lang si Paps. Ayan yung mga pyesa na inaayos, ano. Sinasabi po niya na merong mga bagay na dapat palitan. At yan ay pinapalitan po natin. At lahat po yan, kung nakikita nyo yung atin pong pinakabit na horn or yung busina po natin, ano. At winawiringan na po nung isa po nating Paps dyan sa Window Shop. Talaga naman pong tiwala sa tiwala, sa serbisyo ay maaasahan po ang Window Shop. At ayan na nga po, tinesting po namin ang signal light. Ayan. At lahat ng kinabit, pati na yung ilaw sa ilalim, oh. Talaga naman pong sa awa tulong po ng Diyos yon, no? Inihanda po talaga natin yan kasi baka tayo abutin po ng gabi. Alam niyo naman sa rides, possible na abutin tayo ng gabi. Kaya ito yung mga malulupit na ilaw na atin pong inready. Yan, oh. WMC Mini Driving Light at yung horn. Ayan, yung horn natin, o snail horn na atin pong pinakabit ay talaga namang naasahan po natin. At syempre, nagpakuha tayo ng picture dyan, pati dun sa may-ari. Shout out!